Gitanggal sa local political party sa Davao City nga hugpong sa taong lungsod ang upat ka mga sakop sa pamilyang Alag tungod matod pa sa kalapasan sa mga balaod sa partido. Ato ibalik si Argil Relator. Sa pagulang ang opisyal nga pahayag sa hugpong sa taong lungsod o HTL nga pirmado ni Davao City Mayor Sebastian Duterte nga mo ay Secretary General Sub sa HTL gitanggal na sa partido sila 3rd District Councilor Wilberto Alag, 1st District Councilor Bernard Alag, Barangay Turil Proper Kapitan Lilibeth Alag, ug Barangay Bankas Heights Kapitan Bernadette Alag. Bispera sa deadline sa filing sa Certificate of Candidacy. Sumala pa ang HTL, nagpabilin nga matinod anon sa pagtuman sa ilang values and principles subay sa ilang constitution and bylaws. Nakalapas matud pa ang mga alag sa provisyon labot sa pagtabang sa ubang political parties o mga individual nga dili miyambro sa hugpong sa pagbanayon sa ilang political nga tumong nga walay pa si unang pagtugot sa partido. Nakumpirma matud pa nga ang mao mga opisyal kay aktibo nga suporta sa tingog party list ang political entity nga dili subay sa HTL party. Ang ila matud pa nga mga aktividad sa pagpromotar sa mga interes sa tingog party list inay sa hugpong agenda kay kalapasan o pagtraidor sa rules o principles sa partido. Sa ulahing adlaw sa pagfile sa COC, nagfile sa iyang COC si Councilor Wilberto ng Mudagan pagka 3rd District Congressman ubos na sa partidong lakas CMD. Kauban niya sa Comelec ang asawang si Kapitan Bernadette nga lakip sa gitanggal sa HTL. Ang among ginahimo, ang dunay may mga tabangunon, na yung sa amung, among gina-forward, ginapasa sa tingog papilis. Mm -hmm. Kana lang ang among sala sa kabuuan. Nagtuo matod pa sila nga naayos na tungod kay nagka-istorya na matod pa sila kay Mayor Baste o kay, kay Pangulong Duterte. Una pa man ang hitabong hugpong konvensyon niya itong Mayo karong tuiga. Ang amung alang nagdool mi sila ha, dili mo dool kay mobalhin mi kundili. Gidala na mo ang among constituents sa Turil area, Davao City. Potop sa modool sa mga ang ilahang problema sa lahat ba di ay nagisulbad na mo ang problema sa katauhan. Sa kabahin ni Councilor Bernard, 2023 pa, yang hawak na siya sa HTL. I'm not surprised though because last year pa lang, 2023, kabaluman mo, wala na ko sa hugpong sa taong lungsod. And this is just a formality. I-expel ko nila daw. May resign matod pa siya sa iyang magigunitang komite tungod wala na siya nakauyon sa pagdumala sa syudad. Gipangayuan pa og pahayag si Kapitan Lilibeth Alag labot ni ini. Kauban si Matthew Awing sa kamera. Argil Relator. One Mindanao.